Paalala sa mga motorista, laging sumunod sa batas trapiko. Disgrasyang inabot ng tatlong sakay na motorsiklo matapos makaladkad ng bus sa Araneta Avenue.
Hinabol daw kasi ng bus ang stoplight kaya nasapul ang pa-U-turn na motor. Nasa gitna ng aksyon si Amber Gonzales.
Kuha sa C C T V ng M M D A sa kanto ng Araneta Avenue at E. Rodriguez sa Cubao, pasado alas kwatro ng madaling araw, ang Florida bus na ito na kinaladkad ang motorsiklo sa ilalim. Sa lakas ng impact, kita pa ang usok at spark mula sa motor. Napatigil na lang ito sa gitna ng kalsada at agad dinumog ng mga tao. Swerteng may M M D A enforcer na nakatambay sa lugar, kaya agad napababa ang mga pasahero ng bus. Wala namang nasugatan sa mga ito, pero ang tatlong sakay ng motor, kritikal ang kondisyon sa ospital matapos tumilapon dalawampung metro ang layo.
Huminga po silang tatlo kaso puro ulo yung tama. Nakita po namin may helmet pero hindi po namin alam kung suot po ba nila o ito kung bit-bit lang.
Sa inisyal na investigasyon, naghabol sa stoplight ang bus. Nagkataon namang pa-U-turn sa intersection ng motor, kaya ito nasalpok. Kwento pa ng mga tao sa lugar, tila gusto pang takbuhan ng bus driver ang mga biktima.
Kung wala yung motor, tinakbuhan niya na kasi sobrang bilis, nakita niya na nakatilapon yung tatlo. Inarurot niya, pa inabol lang nila. Hinabol nila. Tinignan nila yung plate number, tapos meron dun na nakakalang na ano motor.
Di bumaba mula sa bus ang driver na kinilalang si Michael Santos sa takot na kuyugin ng taong bayan. Pagdating sa tanggapan ng Q C P D Traffic Sector four, iwas sa kamera si Santos at tumangging magbigay ng pahayag. Maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries si Santos habang nagpapagaling na rin ang mga sugatang sakay ng motorsiklo. Handa naman ang Florida bus na sagutin ang pagpapaospital ng mga biktima. Umaaksyon, Amber Gonzales, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.